Uh, magandang umaga, happy Sabbath mga kapatid. Um, wala akong gaanong sasabihin today except for a few announcement and updates. So, unahin ko yung sa revision ng Bible, the compilation of books. That is what I mean by Bible. Uh, today, tatapusin namin ang revision starting this two o'clock. The revisionist will sit down to finish the content and contextual revision. So maaasahan nyo na this year lalabas ang ating uh, version of the so-called Bible. So today yan, tatapusin. We have just uh, nasa chapter fifty-one kami ng Isaiah, the last book na inaayos namin. Uh, fifteen, so there are sixteen. So we, we only, uh, fifty, we have uh, around uh, fifty-one. So we have fifteen chapters to finish today. Then, uh, papasok tayo sa phase two of the revision, which is the proofreading. Mangangailangan kami dito ng mga volunteers na matatalas ang mata para makita ang maliliit na detalye na kailangang ayusin, tulad ng mga punctuation marks, mga quote, period, comma, spacing, capitalization, and uh, the like. Kasi yun ang hindi namin napagtuunan at nakafocus kami sa main content. Then I would need a graphic artist, maybe an engineer, geodetic engineer na marunong sa scaling ng map. Because this version of our uh, scriptures ay semi-illustrated, annotated type. So elsewhere, naka-annotate ang mga related verses. Kaya madali ninyo ma-counter-check kung tama ba ang pagkakasulat.
Similarly, yung mga maps, kailangan ma-plot natin, lalo na sa Book of Genesis, kung saan ipinasok namin ang mapa ng mundo as divided among the three sons of Noah pagkatapos ng baha. So we will delineate the boundaries. So yan so far ang tungkol sa ating uh, revision. So today is May, June, July, August, September. Maybe we could launch these uh, scriptures on the Feast of Trumpets. That is our target. Kung hindi man yung hard printed copy, we could launch the apps. So pwede na, you can read it uh, from your uh, cell phones, mga iPad ninyo. So for the meantime, uh, I'd like to advise yung mga tumutulong sa pagbibigay ng verses sa ating mga priests para sa pag-prepare ng mga PowerPoints. Um, I noticed yung Matthew six thirty-three kanina and I counter-check it. So ang ginamit ninyo is based on what you have copied long time ago. Hindi talaga yung latest revision. I checked the wordings. Because in the latest reversion, I will read it and compare it with your PowerPoint. Matthew six thirty-three. It says in here, but rebuild first his heavenly kingdom and seek his righteousness. Nandun yung word na seek. Paki-check ninyo yung ginamit niyo sa PowerPoint. And seek his righteousness, and all these things will be abundantly given unto you. Then there is the annotation, yung tatanggalin yon, kung ano ang definition ng righteousness. Ano ba talaga itong righteousness? So it is annotated. Righteousness is defined as the obedience to the covenant laws and decrees of Yahweh. Deuteronomy chapter six, verse twenty-five.
So, habang kami ay patuloy na nagre-revise, kahit Isaiah na lang ang natitira namin, tinatapos, we always go back doon sa mga related, ano, related verses for some adjustments. Kagaya nito, nung inayos ito noon, hindi pa namin natatagpuan yung Deuteronomy six twenty-five. Kaya hindi namin pa ma- ma-correct na ang righteousness pala is defined within the Torah. Mismong yung Torah ang nag-define ng righteousness. Hindi tayo ang nag-define kung ano ang righteousness, kundi mismong ang Torah sa Deuteronomy six twenty-five. So nung nakita namin ito, na Deuteronomy six twenty-five, nung pumunta kami sa Old Testament, nakita namin dun, oh, this should be annotated doon sa Matthew six thirty-three. Kasi kung hindi mo i-annotate yan, hindi nila maintindihan ano ba yung righteousness na ipinapahanap. So we went back here. At doon namin ilagay as annotation, righteousness is defined as the obedience to the covenant laws and decrees. Nakalagay, Deuteronomy six twenty-five. So kapag may mga annotation na uh, kadikit mismo yung verse na yon, basahin nyo, uh, isabay nyo sa PowerPoint.
Iya dah.
Kasi kung babasahin lang natin righteousness, hindi naman naintindihan ng mga tao ano ba talaga ang righteousness. Akala nila basta mabait ka lang, righteous ka na. Hindi po. Righteousness is more than just being bait-baitan. Kasi ang iba, basta ako'y walang inaagrabyo, basta ako'y sumusunod, basta ako'y ganito, righteous ako. But the scripture, the Torah itself, defined it as obedience. Saan? Sa covenant laws. Kasi akala nila, porket masunurin sila, righteous na. Hindi. Akala ng iba, porket mabait-bait na sila, righteous na sila. Hindi. Ang ibang mga tao may kanya-kanyang definition of what is righteousness. But righteousness per se, according to the Torah, is obedience sa covenant laws and decrees. Kapag hindi ka sumunod dito, you are not righteous. Righteous, righteousan ka lang. So gusto kong bigyan ng diin yung sinabi ni Priest Rodelin kanina. Marami dyan na mga tinagpas at umalis sa kawan, almost all of them ay righteous, righteousan. Kaya ang rason, basta kami, covenant din. Hindi naman naintindihan kung anong covenant.
Basta kami, tumutuwad din. Basta kami, Yahawa, Yahawa siya din. Anong karapatan ni O H C para kami itagpasin? Yan. May mga paglabag sa covenant. Ayaw magpa-rebuke. Galit pag sinisita. Lumalaban. Ay tagpasin ka talaga. Because you are not righteous. Pag sinabi natin righteousness is mag-obey ka sa covenant. And when we talk about obedience sa covenant, aba, eh, huwag kang magsasarili ng sarili mong katuruan. Huwag kang gagawa ng sarili mong rules. Hmm. Let me read Isaiah chapter fifty, verse eleven. Dito kami huminto kagabi. At talagang nalalaglag na ang mga mata, hindi na talaga kaya. So anyone from those na may access, kindly share this screen. Direct. Paki-share lang po para makita nila. So it says in here, but now all you who light up your own fires and provide yourselves with flaming torches, go walk in the light of your own fires and of your torches you have set ablaze. This is what you shall receive from my hand. You will lie down in torment, declares Yahweh. Mm. Anyone with ano direct para mabasa nila?
O, nagsasariling fire. Nagsasarili ng light. Kasi sila daw man ay liwanag din. O kaya nagsarili ng sindi. Eh kung titingnan mo ang previous verses, may idineclare pala talaga si Abba Yahweh na magdadala ng liwanag. Verse fifty, the strength of the messenger. Verse four, Yahweh the Alahayam has given me a well-instructed tongue to know the word that sustains the weary. He wakens me morning by morning, wakens my ear to listen like one being instructed. Verse five, Yahweh the Alahayam has opened my ears, for I have not been rebellious, I have not turned away. I shielded my back from those who beat me and turned away my cheeks from those who wanted to slap me. I covered my face from the mocking and spitting. So, prinotektahan niya ang sarili niya. Verse seven, because Yahweh the Alahayam guides me, I will not be disgraced. Oh, sa simpleng Tagalog, hindi ako madidisgrasya. I have strengthened my face like flint. Ito yung dalawang bato na kinakaskas para makapag-create ng apoy during the time. Oh, pinatibay niya ang kanyang mukha like a flint, matigas. For I know I will not be put to shame. Verse eight, He who vindicates me is near. Who then will bring charges against me? Let us face each other. Who is my accuser? Let him confront me. Di ba ang dami nang bumangga? Ang daming nag-a-accuse, kaliwat kanan. Si O H C, si O H C, ganito, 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 ganito.
Who is my accuser? Mga tauhan ni Satanas. Di ba nasusulat yan? Your accuser is Satan, the, the devil. Ibigay ko na yan sa previous. But I guess I have to annotate that here. Mm. That is how we do the work. Kung ano ang related na verse, kailangan malink mo dyan. Verse nine. It is Yahweh the Alhayam who helps me, who will condemn me? They will all wear out like a garment. The moths will eat them up. O ano ang nangyari sa mga nagkura? Doon sa puro pag-a-accuse ang ginawa. Nasaan na sila ngayon? Ayan, they will all wear out like a garment. Mabubulok. Verse ten. Who among you fears Yahweh and obeys the guidance of His messenger? Ito kaya hindi naintindihan na messenger kasi ginawang servant sa version nila. Let the one who has no light and walks in dark trust in the name of Yahweh and rely on the Alahayam. There is something in here. Mm, yung mga sumusunod. Pero yung mga nagsasarili, but now all you who light up your own fires, nagsasariling sindi, nangunguna, pinangungunahan pa ang ating katuruan, nagmamarunong. Anong nangyari sa kanila? What will happen to them? Mm, verse eleven, but now all you who light up your own fires and provide yourselves with flaming torches, go, walk in the light of your own fires. O sige, mamuhay kayo sa sarili niyong katuruan. And of your, your torches, you have set ablaze. Pero ano daw ang naghihintay sa kanila? This is what you shall receive from my hand. O ito ang reward na ibibigay sa kanila ni Abba Yahweh. You will lie down in torment. Kaparusahan. See? So hindi pwedeng nagsasarili tayo. Nagsasarili ng katuruan. Sila na daw ang messenger. Kahit anong gawin ng mga nagkiklaim dyan.
Hindi po nila pwedeng i-claim yan. Why? Kasi may naka-designate na dyan. Huwag pangarapin yung hindi naman talaga para sa'yo. So, yan po ang tungkol sa Torah. Now, let's talk about the status of the temple. Kasi, kagaya nung sinisimulan pa lang noon ang ano ang sa Cebu. Siyempre, hindi naman pwedeng i-construct yan overnight. Naalala ko noon, si Yuri, nagkalat. O, nasaan na ang H O P na itinatayo sa Cebu? Wala naman, wala naman, lama, wala naman. Niluloko tayo, niluloko tayo. Eh, tumayo. Ganyan din ngayon. Eh, ipatagpas ko nga, edi tapos ang problema ko. Hindi ko na pinatulan ng kai-explain eh. O nasaan naman yung templo na sinasabi? Wala naman, wala naman, wala naman. Si O H C, ganito, ganito yan, ganito, ganito, ganito. Punta kayo sa ganitong group, marami kayong malalaman tungkol kay O H C. Tama ba? Kalkalin mo ay ang buhay ko. Hindi mo kalkalin ang nilalaman ng covenant para matuto ka. At ang private life ko ang kinakalkal mo, more so yung nakaraan ko. Eh ako naman ang nagsasabi sa inyo, hindi po ako banal-banalan noong nakaraang panahon. Suwail ako, labagista, lahat na ng kasalanan, ibato nyo na sa akin, wag lang yung drugs. I did it. So don't expect na since birth ako'y naglalakad na santo at may halo sa ulo, yung parang ring sa ulo ng mga rebulto. Oh, don't expect that I am that way. No. Namuhay ako sa makasalanang pamumuhay before ng mga panahon na to. Bakit mo pa pahihirapan ang sarili mo sa kakakalkal kung ano si O H C? Ako na nga ang nagsasabi eh.
Pareho lang po kami ni Moses. Moses makasalanan. Noong hindi pa siya tinatawag. Namuhay siya bilang Egyptian. Ni hindi niya alam na meron palang alahayam. At ang kanyang niluluhuran mga rebulto sa Egypt, sapagkat siya ay namuhay bilang Egyptian. See, makasalanan. Pareho lang kami ni Moses. Kaya wag na kayong maghanap pa na ako'y magpapakabanal-banalan sa inyo. No, I'm not that. At kung yan ang pagbabasehan natin, kung ako'y walang karapatan na bitbitin ang covenant at ibahagi sa inyo, <clears throat> lahat din kayo walang karapatan na pumasok sa covenant sapagkat kayo man din ay makasalanan din o baka mas higit pa kayo kaysa sa akin. Anong ginagawa niyo sa loob dito? If you will judge me according to the measuring line na si O H C ganito yan noon, eh kayo, ano kayo noon? Di ba't pare-pareho lang tayo? So kung kakalkalin mo ako, edi kalkalin din kita kung ano ka noon. What you do unto me, I will do to you. What you implant on me, you will harvest. Why? The truth is, even Moses namuhay sa kamunduhan during his time. He was an Egyptian. He worshipped as an Egyptian. He eats as an Egyptian. And he doesn't even know the Alahayam. So bakit nyo ako huhusgahan according to my past? Kung huhusgahan ninyo ako ayon sa nakaraan, edi husgahan nyo rin si Moses ayon sa kanyang nakaraan. Si Moses na nagdala ng covenant at ako na nag-revive ng covenant ngayon. Husgahan ninyo. Then, kayo man ay huhusgahan din. Kung, kung ako'y makasalanan noon, kayo man din ay makasalanan noon nung wala kayo sa covenant. So bakit nandito pa kayo sa loob? That's the question. Pero hindi na ako nag-explain dun sa taong yun. Waste of time.
So ano ginawa ko? Tagpas. Sabi ko kay San Joshua, huwag nyo nang pag-aksaya ng panahon yan. Ang dami natin trabaho. Tagpasin na ninyo dahil nanglalaso na ng mga kasamahan. Nilalaso na ang kung sino-sino. Tagpasin nyo na. O di natagpas. E paano? Feeling righteous eh. Kung makahusga sa akin, wagas. Kasi feeling niya sa sarili niya, righteous. Yung pala eh, righteous, righteousan. O di natagpas. See? Now, for the information of everyone, tuloy-tuloy po ang construction ng temple. Itong mga nakaraang araw, nagbubuhos na po sila ng mga pundasyon. Siguro ko yung may mga collection of videos dito, ipakita nyo naman yan sa kawan para malaman nila. Huwag na kayong matakot. Kasi we have the uh, ano sa M I S T noon na huwag na munang ipapaalam. Eh kaso nakita namin nasa Google na eh, yung location eh. So ano pa ba ang dapat natin itakot? Ipakita nyo na kung ano ang nangyayari doon. Eh hindi naman talaga yan matatago. Sabi nga sa gospel, kung magsisindi ka ng ilaw, bakit mo siya ilalagay sa ilalim ng mesa? O kaya, bakit mo siya tatakpan? Ilagay mo siya doon sa maraming maliliwanagan. So let it be. Huwag niyo nang isipin yung security about the uh, location. Let them know kung saan. Hindi naman talaga yan matatago eh. So, huwag na niyo itago mamaya after I speak. I'd like some people, yung mga video nila makita nyo, para makita nila how is it going. Yung sinasabi na wala naman ang temple eh. So in due time, three years in the making, three years po ang allocated time para matapos ang temple. Eh hindi pa nga nagka-climax ang digmaan eh. Mag-World War Three pa yan eh. O di ba? Yung temple ay itatayo sa panahon ng digmaan. Ano nangyayari? So don't po, don't, don't be in a hurry.
Nasa introduction pa lang si Putin eh. Hindi pa nga sumali ang ibang bansa eh. Eh, pag sumali ng ibang bansa ay parang orkestra yan. Sasayaw ka talaga. Mm. Ngayon, ang kinakanti na naman nila, China versus Taiwan. O, di ba? O, nagpuputok doon sa kanluran, that is the western side of the Shemite territory. Magputukan dito sa Taiwan, that is the eastern side of the territory. Ay di masaya. Ayaw tumigil ni Biden eh. Sulsol dito, sulsol doon. Kaya ako pag nakakakita ng kano, parang gusto kong ba ginagawa niyo dito. Doon kayo sa lugar niyo. So ako'y nananawagan sa patuloy ninyong suporta sa construction ng ating temple. Huwag kayong magmamadali ng local H O P ninyo dahil hindi naman yan prophesied na magkaka-H O P sa lugar at mga probinsya ninyo. It's not. What has been prophesied and pinamamadali sa atin ay ang temple. So ako'y hindi magtatagal. Gusto kong ipasilip sa inyo, somebody is now volunteering na maipakita yung uh, nangyayari sa Casile. Maybe you could describe kung still picture yan. You can give a brief description. And uh, later ko na ibibigay ang pagbabasbas. At the end, I will be the last one to give it. So, shalom, yada mga kapatid, back to M.